Ah, ito po mga kabingwit. Meron po akong binuksang dalawang reel dito. Ah, ito po ay Aries, no? Yan. Yan yung isa. At yun naman yung isa. So, dalawang Aries po yan. Yan po ay ino-overhaul ko. At meron po akong natuklasan dito. Ito po yung tinutukoy ko na common na nagiging problema ng Aries. Ito pong, ito pong part na ito, lumuluwag po ang tornilyo niyan. Tingnan niyo? Oh. Yan. Tingnan niyo? Maluwag po ang tornilyo niyan. <clears throat> At yung tornilyo po niyan ay nakakabit dito sa ilalim. Ayan, no? Once na yan po ay lumuwag, ang mga sisirain niyan ay ito. Tingnan nyo. Meron na siyang, meron na po siyang biyak dito. Ayan, no? Meron na siyang biyak. Ayan, no? Ayan. Biyak na po yan. Ang dahilan po ng kanyang pagkakabiyak ay itong pagluwag nga po nito. Kasi po, hindi yan bumabalanse. Gumaganon yan, gumaganyan. At dito naman nakalagay yung pinaka-ipin po niyan. Ito. Diyan po nakalagay yan dito. Ayan siya, ayan, no? Hmm. Ganyan po yan. Oh. At yung ipin na yan ay dumadaan dito. Ayan. Ayan. Diyan siya dumadaan, ganyan. So, ibig sabihin, kapag ito po ay maluwag, At dumaan siya rito. Ganyan. Pag ikot po nito, gumaganyan yan. Oh. Ayan, oh. So, ibig sabihin, hindi po yan pumapantay dyan sa pinakakanal nitong ipin. Ayan. Hindi po siya pumapantay doon. Kaya po, bumabangga yan pa ganyan. Kaya nabibiyak po ito. Hindi lang yan, mabibiyak din yung side na ito. Kasama yung ibabaw nun. So, yan po ang nagiging problema ng aries. So, paano po pa natin malalaman kung yan ay lumuluwag o hindi? Doon po sa harapan, doon sa spool, pag hinila po ninyo yung spool, malaki po ang hila niyan. Ayan, o. Pag hinila niyo yung spool at malaki yung uga niyang ganyan, ibig sabihin, huwag na po natin ituloy ang paggamit dahil yan po ay maluwag na ang tornilyo. Ganon. O, sige po. Ah, dito muna natin puputulin to. At least nalaman ninyo ang isa sa mga dahilan kung bakit nababaak, nasisira ito. Kasi pag ito po ang nasira ito, wala po yan pamalit. Wala po akong ganyang pamalit, maliban na lang kung makakakuha kayo ng isang aries na pareho sila ng model. Yun, tatanggalin po natin to at ililipat natin doon sa inyong nasirang ganito. O, sige po, lagi po natin tatandaan, huwag po natin pupuwersahin ang pag-ikot. Yan, lumuluwag po yan. O, ito mo. O, sige po, hanggang dito na lang. Chody the Repairman, walang kukurap.